Magandang hapon sa inyong lahat. Kami nga pala ang ikahuling grupo at ngayon, samahan niyo kami upang talakayin ang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng pagsasarili at kasalukuyan. Kaya tara, samahan niyo kami! Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Russell Del Rosario, ang leader ng ikahuling grupo. Bago tayo magpatuloy, maaari bang isa sa inyo magbigay ng sagot sa tanong na, malaki ba ang naitulong ng mga mananakop na dayuhan sa kasalukuyan ng ating wikang pambansa? Malalaman natin iyan, kaya patuloy na manood at matuto hanggang dulo. Panahon ng pagsasarili. Sa panahon ng Commonwealth sa pangunguna ni, ni President Manuel L. Quezon, ay nagsisimula ang formal na kasaysayan ng paghahangad ng bansa ng isang wika. Ang Saligang Batas ng nineteen thirty-five ay nagsilbing behikulo na pagkakaunawaan para sa pambansang pagkakaisa noong taong iyon. Ayon sa Saligang Batas ng nineteen thirty-five, Artikulo fourteen, Section three, ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng isang wikang pambansa. Batay sa isa sa mga wikang pambansa, batay sa isa sa mga umiiral na wikang katutubo. Noong Hulyo four, nineteen forty-six, ipinahayag ng opisyal sa Pilipinas ay Tagalog, batay sa Batas Commonwealth bilang five seven zero. Sa panahong ito na alam na naman ang pagpapaunlad sa wikang pambansa dahil muling namayagpag ang wikang Ingles bilang medium ng komunikasyon sa pagpapahayag ng pamahalaan. Noong Marso twenty-six, nineteen fifty-one, sa pamamagitan ng proklamasyon bilang labing dalawa na nilagda ni Pangulong Ramon Magsaysay noong Marso twenty-six, nineteen fifty-one, ipinagdiwang ang Linggo ng Wikang Pambansa. Nagsimula ang pagdiriwang mula Marso twenty-nine hanggang April four taon-taon. Noong Pebrero nineteen fifty-six, nilagdaan ni Gregorio Hernandez, Direktor ng Paaralang Bayan at Circular dalawampu't isa, na nag-uutos ng it- at naituro at awitin ang pambansang awit sa paaralang nilagdaan ni Marcos. Ang kautos ng tagapagpalaganap ng H L G ninety-six noong Marso twenty-seven, nineteen sixty-eight, nilagdaan ni Rafael Salas ang Memorandum Circular nineteen ninety-six na batas na pinagamit ng wikang Pilipino sa opisyal na komunikasyon ng mga transaksyon ng pamahalaan. Ang Memorandum Circular R L A four eighty-eight ng Hulyo twenty-nine, nineteen seventy-two na hinihiling sa lahat ng tanggapan ng, pang-, ng pamahalaan ng magdaos ng Linggo ng Wika. Noong nineteen seventy-two, sa kabila ng mga ito, hindi pa rin matanggap ng ibang rektor ang Pilipino anong wikang pambansa. Maraming mga nagtatawang pangwika ang naghahanap noong nineteen seventy-two Konbensyon Konstitusyonal gamit ang isinaad na Artikul-, Artikulo fourteen, Section six. Wikang pambansa na Filipino. Ang Filipino ay pambansang lingwa ng alip ng Pilipino. Ang Filipino ay wikang pambansang Pilipinas. Ang Filipino ay wika sa opisyal na komunikasyon. Ang Filipino ay opisyal na panturo at pagkatao.
Maaaring ihinto ang teksto upang inyong mas maunawaan ang panahon ng kasalukuyan.
Naging sanhi at bunga ng mga batas. Una, Kastila. Bago dumating ang Kastila, baybayin na ang sulat ng mga Pilipino. Sanhi, baybayin ang paraan ng pagsulat ng mga Pilipino. Noong dumating ang mga Kastila ay napilitan ng alpabetong Romano. Ang bunga, noong nineteen thirty, ni Lope K. Santos, ama ng barilang Pilipino, binuo ni Lope K. Santos ang barkada na may tatlumpu, tatlumpu na titig na kinabibilangan ng lima, limang patinig at dalawamput lima na katinig. Pangalawa, ang Amerikano. Sa pagdating ng mga dayuhan ng mga Amerikano, nagkaroon ng saligang batas. At ang batas na ito ay ng nineteen thirty-five, Saligang Batas Artikulo fourteen, Section three, na nagbigay ng edukasyon at nagbukas ng paaralan sa Pilipino, na ang guro ay ang mga gurong Amerikano na tinatawag nating Thomasite. Sani, paaralan para sa mga Pilipino. Bunga, pagtuturo ng wikang Ingles ng mga gurong Thomasite. At ang pangatlo, ang Hapon. Pagkatapos nilang manakop, sumunod na manakop ang mga Hapones na kung order militar. At ang batas nito ay Order Militar bi- bilang labing tatlo. Sani, pinagamit ng wikang Tagalog. At ang bunga, pagtuturo ng Tagalog sa lahat ng paaralan elementarya at pinakita ng isang asignatura ang wikang Tagalog sa kurikulum.
Batas Commonwealth bilang limang daan at pitumpu, labing siyam apatnapu't anim. Nagkabisa ito noong Hunyo apat, labing siyam apatnapu't anim, at pinagtibay ng Pambansang Asembleya noong Hunyo pito, labing siyam apatnapu. Dito nagproklama na ang wikang pambansa na tatawaging wikang pambansang Pilipino ay isa ng wikang opisyal. Proklama bilang labing dalawa. Ipinalabas ni Pangulong Ramon Magsaysay ang proklamasyon na nag-aatas ng pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula dalawampu't siyam ng Marso hanggang apat ng Abril bilang paggunita sa kaarawan ni Francisco Balagtas. Proklama bilang isang daan at walumpu't anim, labing siyam limampu't siyam. Muling nilagdaan ni Pangulong Magsaysay ang proklamasyon bilang labing dalawa noong labing siyam limampu't siyam. Sa pamamagitan nito ay ililipat ang panahon ng pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa simula ikalabing tatlo ng Agosto hanggang ikalabing siyam ng Agosto at saklaw nito ang kaarawan ng Pangulong Manuel Quezon, ang ama ng wikang pambansa. Kautusan Pangkagawaran bilang dalawampu't apat, labing siyam animnapu't dalawa. Ipinalabas noong labing siyam animnapu't dalawa ng kalihim ng edukasyon na si Alejandro Roces na nag-uutos na mula sa taong aralan labing siyam animnapu't tatlo hanggang labing siyam animnapu't apat, ipinalimbag ang lahat ng sertipiko at diploma na ang pagtatapos sa wikang Pilipino.
Kautusan Pangkagawaran bilang pito, labing siyam limampu't siyam. Dito isinaad ni Kalihim Jose Romero ng Kagawaran ng Edukasyon na kailanman ay tutukuyin ng wikang pambansa ang salitang Pilipino na siyang gagamitin at ito ay pinagtibay noong Agosto labintatlo.
Noong isang libot siyam na daan at animnapu't tatlo, batay sa Kautosang Tagapagpaganap bilang animnapu ng isang libot siyam na daan animnapu't tatlo na nilagdaan ni Pangulong Diosdado Macapagal, ipinag-utos na awitin ang pambansang awit sa titik nitong Filipino. Nang umupo naman si Ferdinand E. Marcos bilang Pangulo ng Pilipinas sa bisa ng Kautosang Tagapagpaganap bilang siyamnapu't anim ng isang libot siyam na daan at animnapu't pito, kanyang ipinag-utos na ang lahat ng edipisyo, gusali at tanggapan ay pangalanan sa Filipino. Nilagdaan ni Kalihim Tagapagpaganap Rafael Salas ang Memorandum Circular bilang isang daan at pitumpu't dalawa ng isang libot siyam na daan at animnapu't walo na nag-uutos ang mga ulong liham ng mga tanggapan ng pamahalaan ay isulat sa Filipino, kalakip ang kaukulang teksto sa Ingles, parte ang formularyo sa panunumpa sa tungkulin ng mga pinuno at kawani ng pamahalaan ay sa Filipino gagawin. Ang Memorandum Circular bilang isang daan at siyamnapu't siyam ng isang libot siyam na daan at animnapu't walo ay nagtatagubilin sa lahat ng kawani ng pamahalaang dumalo sa mga seminar sa Filipinong pangungunahan ng Surian ng Wikang Pambansa sa iba't ibang purok lingwistika ng Kapuluan. Nilagdaan naman ni Pangulong Marcos noong isang libot siyam na daan at animnapu't siyam ang Kautosang Tagapagpaganap bilang isang daan at walumpu't pito na nag-uutos sa lahat ng kagawaran, kawanihan, tanggapan at iba pang sangay ng pamahalaang gamitin ang wikang Filipino hangga't maaari sa Linggo ng Wikang Pambansa at pagkaraan namay sa lahat ng opisyal ng komunikasyon at transaksyon.
Ang Memorandum Circular bilang tatlong daan at walumpu't apat na inilabas noong Agosto labing pito, labing siyam, pitumpu sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos, layunin nito na magtalaga ng mga kawani na mangangasiwa sa lahat ng komunikasyon sa wikang Filipino sa mga kagawaran at tanggapan ng pamahalaan. Ang Kautosang Tagapagpaganap bilang tatlong daang apat na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos noong Marso labing-anim, labing siyam, pitumpu't isa ay nagbalik sa dating estruktura ng Surian ng Wikang Pambansa. Layunin nitong palakasin ang mga kapangyarihan at tungkulin ng Surian sa pagbuo ng mga pulisya para sa pagpapaunlad ng wikang pambansa. Itinaguyod din nito ang paggamit ng Filipino sa lahat ng opisyal na komunikasyon at transaksyon sa gobyerno na naglalayong mapalaganap ang kaalaman at paggamit sa pambansang wika sa bansa.
Ang Kautosang Pampanguluhan bilang pitungput tatlo ay inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos noong Nobyembre trenta, labing siyam pitungput dalawa. Layunin nito na ipag-utos ang pagsasalin ng Saligang Batas ng Pilipinas sa iba't ibang wika, kabilang ang mga lokal na wika. Upang mas maunawaan ito ng mas nakararami, ang kautusan ay bahagi ng mas malawak na hakbang para sa pagpapalawak ng kaalaman at partisipasyon ng mga mamamayan sa usaping pambansa. Ang Artikulo labing lima, Seksyon tatlo sa taong labing siyam pitungput tatlo Saligang Batas ng Pilipinas ay nagtatadhana na ang Saligang Batas ay dapat ipahayag sa Ingles at Filipino bilang mga opisyal na wika. Dapat din itong isalin sa mga dialekto na sinasalita ng higit sa limampung libong mamamayan. Layunin nito ang pagpapalaganap at pagpapalakas ng wikang pambansa na nagbibigay diin sa kahalagahan ng komunikasyon at pagkakaisa sa bansa. Ang Kautosang Pangkagawaran bilang dalawampu't lima, nilagdaan ni Kalihim Juan L. Manuel ang pagpapatupad sa patakarang edukasyon bilingual sa mga paaralan.
Artikulo labing apat simula ika-anim na seksyon hanggang siyam. Ayon sa ika-anim na seksyon, ang wikang pambansa ng Pilipino ay Pilipinas. Ngunit ito ay dapat payabungin at pagyamanin sa salig na umiiral sa mga wika ng Pilipinas at iba pang mga wika. Filipino ang pambansang wika ng Pilipinas. Hinihikayat ng ika-anim na seksyon ang paggamit pa ng pambansang wika upang lalong mas kilala ito at masanay ang mga tao sa paggamit ng Filipino. Dahil may second language kita na Ingles, garo man nalilingawan na or na isasantabi na ang paggamit kang Filipino pambansang wika ta. Kaya ang layunin kay ika-anim na seksyon, mag-develop pa ang Pilipino o mas gamitin ito higit pa sa paggamit ng ibang wika sa Pilipinas. Ayon naman sa ikapitong seksyon, ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Pilipino at hangga't walang itinadhanang batas, ang mga panrehiyon ang kanilang gagamitin sa pagtuturo. Base sa ikapitong seksyon, ibase sa layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang wikang opisyal ay Filipino. Pero hanggang sa mayo pang pigsasabi ang batas o ang komunikasyon at pagtuturo, ang ginagamit ninda sa, sa, pag, sa wikang panturo ay ang kanilang panrehiyong wika. Ayon naman sa ikawalong seksyon, ang konstitusyong ito ay dapat ipahayag sa Pilipino at Ingles at dapat isalin sa mga pangunahing wikang panrehiyon, Arabic at Kastila. Ayon sa ikawalong seksyon, ang sabi dito, ang konstitusyon ay dapat na ang paggamit ay Filipino at Ingles. Ngunit dapat din ito magkaroon ng bersyon ng wikang panrehiyon, Arabic at Kastila. Ayon sa ika-siyam na seksyon, dapat magtatag ang Kongreso ng isang komisyon ng wikang pambansa na binubuo ng mga kinatawan ng iba't ibang rehiyon at mga disiplina na magsasagawa, mag-uugnay at magtataguyod ng mga pananaliksik para sa pagpapaunlad ito.
Ayon sa ikasyam na seksyon, ang dapat, dapat daw magtatag ang Kongreso ng isang komisyon na binubuo ng galing sa iba't ibang rehiyon. Sila ang magtataguyod ng pag-aaral para masupat-unlad ang paggamit sa ating wikang Pilipino. Isang bilang limampu't dalawa noong nineteen eighty-seven. Nilagdaan ni Kalihim Lourdes Quisumbing ang pag-uutos sa wikang Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas ng paaralan kalinsabay sa Ingles. Dito sa nilagdaan ni Kalihim Lourdes Quisumbing ay dapat daw na gamitin sa wikang panturo ang wikang Pilipino kasabay sa pagtuturo sa wikang Ingles. Kautosang Pangkagawaran bilang dalawampu't isa noong nineteen ninety. Iniutos ni Kalihim Isidro Carino na gamitin ang wikang Filipino sa pagbigkas ng panunumpa ng katapatan sa saligang batas at sa bayan natin. Ito namang kautosang pangkagawaran bilang dalawampu't isa noong nineteen ninety na iniutos ni Kalihim Isidro Carino na dapat daw na gamitin ang ating wikang pambansa na Pilipino sa panunumpa sa ating saligang batas at lalo na sa ating bayan. Bilang ten forty-one noong nineteen ninety-seven, nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel Ramos na ipagdiwang ang buwan ng wikang pambansa taon-taon sa iba't ibang sangay at tanggapan ng pamahalaan at sa mga paaralan.
Ang Gabay sa Ortograpiyang Pilipino two thousand nine ay isang dokumento na nagbibigay ng mga patakaran at alituntunin sa tamang pagsulat ng Pilipino. Inilabas ito ng Komisyon sa Wikang Pilipino upang mapabuti ang paggamit ng wika at mapadali ang komunikasyon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng standardized na pagsulat. Ang Ortograpiyang Pambansa two thousand thirteen ay isang set ng mga tuntunin o alituntunin sa pagsulat ng wikang Pilipino na itinatag sa Komisyon ng Wikang Pilipino. Layunin nito na mapadali at mapagtibay ang tamang paraan ng pagsulat ng mga salita sa Pilipino at mapanatili ang konsistensi sa paggamit ng mga letra, bantas at iba pang aspeto ng pagsulat.
Para sa inyo, malaki ba ang naitulong ng mga mananakop na dayuhan sa kasalukuyan ng ating wikang pambansa?